Hi Kikays! Are you interested in planting, craft making, DIYs, pets, travels, cooking, and healthy lifestyles? Don't forget to subscribe and click the bell button.
Hi guys! For today's video, tayo ay magse-celebrate ng birthday ni Maning. Ayan siya. Happy birthday, Maning! Ayan. Dito kami sa may KFC. Ayan si Renka. Ayan si Boss Arnel. Tapos si Christian. Tapos si Like, si Jerry, si Nino. Tapos hintayin pa namin yung mga kasama niya. So mamaya ulit. Hintayin pa namin yung iba namin kasama. Kami ay kakain kahit sobrang lakas ng hangin. Grabe. True. So, abangan nyo ang mga ganap. Mamaya kakain kami. Magsi-celebrate ng birthday ni Maning. See ya! Si Alex na lang ang kulang at si Maning. Halos kumpleto na kami. Ayan na po yung bumili ng pizza, guys, sa may Papa John's. Ayan o. Ayan yung ating food. Meron tayong KFC, tubig, soft drinks, yelo, may kanin, may mani, pizza. Ayan. Ayan pa. Kompleto na kami. Mga foods namin. Pasilip nga ng cake, be. Ay, pasilip daw. You know. You know.
Ahayop ang tao na.
You know.
Paikutan natin kasi mahangin.
You know yung cake?
Bakit ako maglalagay? Hindi ako marunong nito.
Tinutusok lang yan.
Meron pa kaming pakanin.
Huwag na yan nangyari sa buhay ko ah.
Uy, di nga.
Grabe siya.
Naiyak tuloy oh.
Uy!
Bante!
Lagi na lang first time. Naiyak tuloy yun ah.
Kaya nga. Oh.
Sayang
Yan itusok mo, be.
Ganun pala yun.
Kaso maluwang.
Tinutusok na lang yan.
Maluwang, be? Hindi.
Hindi ginagamit.
Ayun.
Maluwang?
Hindi masikip?
Saan pala yan?
Maluwang yan, araw-araw ginagamit eh.
Kita mo kung ako na naglagay di.
Ipan mo to lahat ha, minsan lang.
Tusok, tusok.
You know?
Yeah. Upload.
Mga busy, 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 busy.
Yung, sige, tagalagay lang, taga.
Kami na lang, ayan ang birthday boy, guys. Yan po, oh. Yun. Ay, nakuhanan yung isa.
Dirty boy,
Pati yung ninong nakuhanan. Ano ba yan?
iyak na Tumatakpan niyo nga, sa gilid na. Ano? Perlas?
Oo, oh, perlas yan.
Dito.
Birthday boy.
May gulay yan.
Hindi, lagay mo pa.
Lagay mo pa para marami. The more the merrier.
Ano yan eh?
Yan.
Akin yan eh.
O, diri ka, diri ka. Dito ka.
Lang, lighter mo lang.
Dito ka, dito ka.
Ba't ako?
Sa gitna ka.
Lighter!
May binili.
May binakal sinda.
O, dito ka, Maning.
Kalain mo, may billboard pa.
Ayan, yan. Dito ka, Maning.
Saan?
Sa tabi ni Renka. Alam ka naman sa taas ni Renka. Okay tayo dyan.
Wala pa nga sindi.
Kalma! Sisindihan! Hindi pa naman sinabi ni ba? Happy birthday!
Ano tayo?
Paganan mo to. Yan, para kita yung handa niya.
Oras pa.
Siyet!
Lagay mo muna kasi mga dito. Yan, lamang tayo eh.
Yan, pakita yung mga handa. Yan, oh.
Tatakpan ng pizza.
Yan, oh.
Blow na, blow, blow. Hindi masindihan ngayon kasi maaraw.
Pero na cellphone mo.
Hangin.
<laughs>
Tinanggal mo pa talaga.
Dito ka, bakit ka nasa side? Diyan ka sa harapan niya. Parang kuhang-kuha mo.
Pag mga ganyan. Ayan doon na siya.
Ayan, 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 mga kaibigan.
Let's eat.
Happy birthday to you! Happy, happy, happy birthday! Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday! Sana'y malasing mo kami!
May take out kami.
Okay na, blow.
Wish ka muna.
Wish, wish!
Oh, wish ka muna. Tapos hindi ka naman nag...
Wish mo na, wish.
Sana ay may take out.
Yay!
Ano yung paikot yan?
Kanin pala niyo ah. Nagagalit si Alex. Sabi niyo pa naman yung kanin.
Kain na na!
Asa na si Alex? Malapit na siya eh. Hayaan mo siya.
Kan, ano?
Sabi niya yung matira take out niya na.
Kain na tayo. Gusto nyo pala nakikita niyo yung mga mukha nyo, no?
Ano, may Noy, may kanin niya, Noy ah. Buksan mo na. Naiyak pa.
Gusto pala nakikita yung mga mukha.
Hello guys.
<laughs> Ayaw nila yung naka-back up. Sige, kain kayo ng kain dyan para makita ng ebidensya.
Siyempre.
Baka naman, KFC, baka naman. Baka naman.
Oh. Papa John's, baka naman. Diba?
Hindi ko lang na diretso lang.
Ito nga si Arnel. Absent siya.
O, sige, sige.
KFC, baka naman, makalibre.
O, baka naman may ano ka, meron kang ano, Meng.
Kala ko may kasama kami. Yan si Alex, yun.
Sana? Yan na, yan na, yan na. Oo, yan na yan.
Ah, kabayan! Happy birthday, kabayan!
Kabayan, happy birthday!
Kuya na!
Better late than never, oh.
Saan si Malusap?
Sino walang tinda?
Mag-kiss ka ba sa noo, Brad?
Oo. <laughs>
Kiss mo daw yung may birthday. Kiss mo daw.
Yay!
Ka-sweet!
But now finish that one. You repair already.
Over me, dating dyan,
Okay.
<laughs> Pasimpla pa siya eh, no?
Kaya mo na eh. Doon ka sa kabila.
Dire ka, dire.
Kayo talaga yan.
Yung mag-anak dito daw.
Huwag ka dyan, mga kanyan eh.
Tapos malalakas.
<laughs> Malakas kumain. <laughs>
Pahinga mo muna, Brad.
Karong nga, karong.
Ang baso na ko. Kumain ka na daw kumain. Kumain ka muna. Dito tubig yan, lalo may. Yan.
Ganyan ang yelo.
Ito mga baso natin.
May pahinga ako ng
Ano?
Ba't ayaw mo tumabi sa celebrant?
Birthday celebrant.
Ito ko pinapatabi ko eh. Gusto ko siya dun sa konti lang ang laman dito, malaman dito.
<laughs>
Delikado baka mapuno yung likod. Delikado nung baka mamaya ilagay na naman sa likod niya yung manok.
Hindi kayo manok, hindi kayo.
Kalahin mo yan, kalahin mo. Hinihingi na.
May kamuti dito.
Hindi naman ang iniwan mo. Bumawi ka lang sa kanin.
Ay, plato pala niya.
Hindi, may plato na. Oh, Lex. Huwag mo ilagay sa likod mo ha.
<laughs>
Ang salita dyan nakalive tayo. Sabaw.
Sabawan yun.
Nasa bahol yun.
Minarinate pa yung ano.
Sabi ko, ano baso niyo? Yung wala ng baso niyo?
Kain na, mga kabaya.
Hindi na kasi isa.
Akala ko bang diet ka, nong?
Hindi, ngayon lang.
Ah, yun lang. Okay. Nakakaya naman sa nagdala na.
Oo, sabi niya.
Mm.
Pasayang-sayang ako.
Binayo-bayo pa niya yan.
Hindi ako nagtrabaho niya, binantayan ko lang yung pagluto ng kanin. Hindi ako pumasok yan.
Yan ang tinawag. Ming, Ming. Ming, Ming, Ming. Tawag ka, Ming. Eh, hiwa eh. Isa lang daw, isa lang.
Dalawahin mo na, para hindi makita sa dalawahin mo.
Isa, oh, dalawahin mo daw isa kay Alex.
Huwag ka na kumuha, Alex. Ito sa'yo. Oh. Bantayan niyo yun ninyo, baka ilagay sa likod. Kaya ng plastic sa pizza. O, kita mo yung plastic na kagad na. Wala na. Tinapon ko na.
Yan po ang celebration ni Maning para sa kanyang birthday.
Kasi ano pa may 1 minute.
Oh, tapos meron tayong one by one message ha.
Alin na rin padala.
Handaan nyo na yung mga message nyo.
Noy, pere mo, Noy.
Happy, happy birthday, Ihado. <laughs> Sana mababa pang buhay mo. <laughs> Joke lang. Good health.
Ay, joke lang.
<laughs> Good health, yun lang.
Fire.
Thank you!
Masyado madrama.
<laughs>
Masyado madrama.
Oh, first of all,
Eh,
Hindi pa nakainom yan. First
Happy, happy, happy birthday! More celebrate, more celebration, <laughs> and more celebrate.
Seryoso, Loy.
Sana masaya ka.
Nanginginig ang kamay ko sa tawa.
Kung nasa ka man, <laughs> diyan ka lang.
Manatili ka dyan.
God bless, good health, always, and stay
More blessing. Pogi.
young. <laughs> More blessed to come. Thank you.
Ano pa advice?
Ba?
Oh, go!
Happy birthday.
Pwede Pwede magbisaya.
Wish you. Pwede magbisaya.
Oo, magbisaya ka.
Happy, happy birthday.
Napagod ako sa editing ng mga to.
Huwag ka mag-unit Bisaya.
Ingat po lagi at more blessing to come.
Sabi nino.
Sabi ko.
Happy, happy birthday pala sa my birthday. Happy birthday Maray sa my birthday na si Maning. Na maraming maraming salamat sa soft drink, sa KFC, Sa pagkain, tapos sa mga
Pakain.
Sa pizza.
Sa maluto.
Salamat sa KFC, binayaran niya.
Binayaran pala, binayaran namin yung KFC.
Meron pa na. Salita ka.
Ano salita?
Isa ka.
Yan, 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 yan.
Ano masasabi mo?
Ikaw na.
Mayor, mayor.
Mayor.
Ah, mayor.
Mayor ng Batangas.
Happy birthday, Maning! Si Pride lagi tayo. Sana...
Tayo kayo ba lagi kasama?
Ano kasi nagsasalita?
Pwede
Yung para sa'yo.
Yung turn mo.
Happy birthday na lang.
Like, like.
Maning, happy birthday. More birthday to come to your life and good health.
Ulit, ulit, ulit! Sorry naman.
Tagalog
Sige na, ulitin mo.
Hindi na record?
Hindi.
Ayusin mo.
Dali na. Ayan, sige.
Iibahin na yun. Happy birthday. God bless and
Nakalimutan na. Nakalimutan ko. Balik, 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 balik.
Ito, ito, ito.
Game!
Ito lagi mo naman ang bunga ko.
Maning, happy birthday. More birthday to come and good health. Keep safe and God bless.
Hindi naman nakakagwapo sa inyo ng
Maning. Happy birthday! At una sa lahat, magsumikap ka! Happy birthday, good health, and be always happy.
Yan no.
Happy birthday, Boss Maning. More birthdays to come.
Ano wag ka magsalita? Dami naman yun.
Sabi mo nga,
Talaga yung piloko sa kanya, oh.
Oy, salamat sa pa-birthday mo. Sana palaging birthday.
Palapusin mo na muna ang pisngi mo.
Ingay mo. Para kitang-kitang binusog ako ni Maning. Eh, seriously, happy blessed birthday sa iyo, Maning.
Salamat sa stream.
Pabayaan mo yung mga maingay, makakaganda sa katawan nila yan, mga kaingayan nila. Yung mga pambubuli nila, kakagwapo sa kanila yan. Hayaan mo yan, yung mga turo nila. <laughs> Yung mga advice nila, pakinggan mo, tapos itapon mo. Kasi walang kwenta yung minsan yung iba. Matanda na tayo, alam natin yung tama at mali. Yung tama,
Hoy, hoy, hoy! Hindi yan sermon!
Hindi.
Ginawa mo simbahan yung sermon na yan.
Maghumuli na ako ngayon. Ano bang sabihin ko? Hindi pa naubos eh.
Ano pa? Hindi. Talaga seriously. Happy birthday. Tsaka,
Boss, dadaan daw si Light sa bahay.
more birthdays to come.
Jonas?
And dahil may asawa ka na, magsumikap ka!
Ay, si Jonas. Diyos maray na banggi po sa ito gabos mga tugang. Uya po kita sa lugar ng KFC, ano? Para i-celebrar ang kumpleanyos ni Maning. Sa liwat, Diyos ang magbantay sa imo, ano? At palawigon pa ang sa imong buhay. Kan satuyang Kagurangnan. Ano? Kaya, ang masasabi ko lang, mag-ingat ka!
Ning, happy, happy birthday! Wish ko sa'yo ay lagi kang mag-ingat. Maraming rides para sa atin. Tapos, lagi lang ako nandito para sa inyo. Alam naman yan. Ingat lagi. Good health.
Happy birthday! Wish you more birthdays to come. Good health! At saka isa pa, gusto ko, wish ko na sana magka-baby na kayo ni Renka. Okay, ito na, volunteer ninang. Happy birthday!
Happy, happy birthday, Maning. Sana ang maging masaya ang araw mo. Pagpalain ka palagi. Magandang kalusugan. Saka ride on!
5, 4, 3, 2, 1.
Okay. Happy birthday. First of all, thank you sa mga pumunta. Galing pa ng Industrial, Birkat, Wakra. Kina Light tsaka Christian, salamat sa pagdalo. Happy birthday, Agong.
Bicol na Bicol na, marunong.
Sana mas madami pang rides. Iwas sa pulikat. Tapos ingat sa work, good health.
Huwag nang aakyat sa bubong.
Tapos huwag maingay.
Yun lang, tsaka mag-pray kapag may problema. Okay? Nandito lang ang tropa, support kami sa'yo. Diba, mga tropa pips?
Yes!
Okay, yun lang po.
Thank you, thank you.
Go!
Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nagdalo sa aking kaarawan. At masaya ako, nandito si Ninang, Ninong, mga tropa, at sa aking asawa. Maganda. Salamat sa pa-KFC at sa lahat, sa lahat-lahat at sa pagmamahal mo.
Thanks for watching. God bless everyone.